Mga ambulant vendors nga namaligya sa pruta o prutas na sa Dan sa barangay Tabunog Talisay City. Yawag nga mga unay sa pagguba fruit stand. Ang live report ni Femari Dumabok Femme. Lan giti mong kini aron na mismo ang mga personal sa anti-vending task force ang muguba pa sa mga mga struktura human matud pa kapila na kining ang mga mga ambulant vendor nga nakabalda na diha sa mga muagi ay sa, sa sidewalk. Sa monitoring sa CCTV sa Talisay City Command Center, dayag kaayo kining mga fruit stands sa sidewalk nga tapukan sa mga tao nga gustong mopalit. Matod ni Edwin Yerves, Pangulo sa Anti-Vending Task Force, nga mabos sa 30 ka mga ambulant vendor ang ilang napadadaan ng notisya pipila kabuwan na ang milabay. Gawag sila sa Anti-Vending Task Force sa pagsibog o kaha sa pagpangita og laing lugar aron dili makabalda sa mga tao nga muagi sa sidewalk sa barangay Tabunok, nga Osaka Business District sa Dakbayan sa Talisay apan adunay nagmagahi maong sudning si Manaha mupay sila og clearing operation ang gibligyaan hadol ra sa tunghaan magi di mo manlag sa dagdan na dapat ng delikado ang sa mga sakyanan ang mga bata delikado kan sa kinan mga sa mga kabataan na sila ang sadan mo agi imsi da na sa do Muli kayo sila, ginamay pag-standard barong, kung nga natin mga malitay, So ko gusto mo mamuto na to ni meta mo ba atong, uh, sa, asya, asya, because, as as is possible atong ginadak action ba atong action yon? Gidasunan kini ni Joy tumulak hepe sa City Toda nga mga ambulant vendor usa sa mga suliran sa mga traffic enforcers sa dapit. Tungod sa mga ambulant vendors, ang mga tinunan sa dana mo muagi inay nga sa sidewalk nga naghatag na hinuon og karisgo sa kabataan. Ang maglisod ang pag-agi ng mga bata, labi na gid katong duol sa mga eskwelahan kay doon mga vendors. Ang uban ini, muhinay na hinuon sa pagpadagan kay mag-amping nga sila makadisgrasya Muna nga sa ilang pagpahinay nakakos na hinuon ng traffic. Aminado hinuon na mga fruit vendors sa dapit nga nagbabag sila sa sidewalk o oh, miangkon nga makapilak hega gayon nang gipatawag tungod sa mga reklamo. Uh, Atres na lang, Jirmi. Mutupo na lang niya ng kuto uh, ba nang sa The building? oh, sa building. O, o. O, Bantay dyan, mahapon. Mga man dyan na busy kayo, basta hapon nga ting tinguli sa mga tao, bagi kang trabaho niya, bagi kang mga bata. Misadi noon sila nga karong gabi o kahaugma nila isibog o nang ng ilang mga food stand arundili kinisakmiton ang ilang mga baliga. Langgawa sa mga ambulant vendor, dugang ni Nervis nga lakip sa lahang pahigayunan og balik og clearing operation mao ang barangay tangke kay pipilagi hapon sa mga parte sa tindahan og panimay sa mga barangay ang ana-ana sa Dan. Lan? Dagan salamat, Femari Dumabok.